Hello po, kain po tayo. Ulam natin, pipino.
Magbaba rin kami, sabi na
Saka ulam natin adobo, mga farmer.
May gagawin pa kaya?
Sarap ito, mga farmer, adobo, paborito ng lahat, di ba? Adobo. Pakita ko sa inyo yung adobo ko. Ibang klase itong mga adobo ko, mga farmer. Bihira lang itong inuulam. Ito, tawyo. Adobo yan, di ba? Tawyo. Yan. Tapos, ang sama ng toyo, alam mo na, mantika. Yan ang ulam natin sa bundok, mga farmer.
Pagawa kami kay ano.
Yan. Ubo, sarap ng adobo, di ba, mga farmer? Sabay saging. Kain-kain tayo, mga kalods.